Hello, mga inan, for today's video magluluto tayo ng ginisang upo. O ato ang lamas na ato ang subak is tinapa, again tinapa. Ang pobre style ang atong sud-anon karon na ang ato ang background sa ato ang kay ulan, gabi jud kay ulan, kusog jud kayong ulan sa amo karon, mga kainahan. Ito na ato ang ingredient na lulutuin natin. Hiwa-hiwa na nato ang ato ang upo, ato ang subak, at ato ang lamas. And nagpainit na ko sa atong mantika. Alam mo, matingala ha, gilutuan man guna itlog sa akong anak na unsa man ni na. O nawala ko na ko hugasi kay itlog ra man ang gilutuan anak. Then man start na ta. Add na ko mantika. Then mag-add ko og ahos. Then sunod na nato ang sibuyas na pula. Ang sunod is upo na itong hiwa-hiwa na. Then, pag-add tayo ng konting toyo. Para kumangon lang na ito ba? Halay kulay ba? Paminta. Then, sunod na to ni ato ang subak. Then, takpan. Atong pampalasa.
Nag-add ko asin gamay kay gitapangan ko ba. Kanang gamay timbok na lang ni. Luto na ato ang ginisang upo. Yan, luto na ato ang ginisang upo. Di lang nato kay sa ano na po sa crunchy, di po sa lata.